Napakaliit na po ng mundo ng mga katulad ni Harry Roque. Tignan nyo naman. Hindi na yan siguro gugustuhin bumalik sa ating bansa. Ang magiging pag-asa na lang niya ay kung sakali nga na maluklok sa pwesto ang isa na namang Duterte. Yun na po yun eh. Pero wala nang pag-asa eh. Malabo na rin kasi na makapwesto ang isa na namang Duterte. At eto ngayon ang pinagkakabalahan, eto ngayon sabihin na natin ang tinatrabaho ng isang Senator Risa Hontiveros. Matapang. Siguro, etong si Harry Roque, ano ho, darating sa punto na mas gugustuhin na lang. Hindi naman natin hinihingi yung ganito, pero mas gugustuhin na lang na magpatiwakal. <laughs> Pero totoo ah. Ito ngayon ang panawagan ng senadora. Sa puntong ito, siguradong mapipilayan lalo itong si Harry Roque at ang iba pa. Ang mga assets kasi nitong si Harry Roque, si Cassandra Ong at ang iba pa nakasangkot nga sa Pogo ay babawiin ng ating gobyerno. Magandang hakbangin ito kung tutuusin dahil ito pong mga ari-arian, itong mga assets na ito ay pwedeng gamitin nga para tulungan ang mga biktima. Biktima ng human trafficking. Sabihin na natin, biktima na rin ng EJK. So yan po ang panawagan ng Senator Risa Hontiveros. At alam niyo naman, pag siya ay nagtrabaho, siguradong tinatapos niya ang kanyang sinimulan. Qualified human trafficking, ang pinakahuling kaso na isinampa laban kay Harry Roque. At sinabi nga natong si Senator Risa Hontiveros na ang pagsasampa ng kaso laban sa mga ito ay pagpapakita na totoong gumugulong ang hustisya dito sa atin. At ibang usapin siyempre, yung kaso naman ni Digong sa ICC, ibang usapin po yun. Panagutin, totoo yun. Ang mga responsable sa krimeng ito at siyempre nga, pilayan. Yun ang punto eh. Mapilayan ka sana, Mr. Harry Roque. Mawalan ka ng mga assets, hindi ka na makagala dito at gala doon, makatago dito at tago doon. Yan ang posibleng mangyari. At ulitin ko, ito ay nararamdaman na ni Harry Roque. Ramdam na ramdam na niya na napakaliit na ng kanyang mundo.